The number you have dialed is either unattended or out of coverage area.
Ayaw sumagot ang isa.
Please try your call.
Guys, yung pangalawa.
The subscriber cannot be reached.
Ayaw rin sumagot.
Please try again later.
Ito yung isa kong number guys, ginagamit ko.
The subscriber cannot be reached. Please try again later.
Yan. Dito sa cellphone ko gagamitin guys, sa cellphone ko na gagamitin ko.
Ayan guys, nagpalit tayo ng cellphone guys. Ito na ulit yung gagamitin natin pantawag sa cellphone asawa ko.
Ay, kay mama yan na cellphone eh.
Gagamitin lang natin yung pantawag.
Ay.
Patawag tayo guys. Nagre-ring siya pero sa cellphone ko hindi, sa number ko po hindi nagre-ring.
Ano ba yan?
Ayan, 7:39 pa lang ng gabi guys. Imposible
Yan.
The number you have dialed is either unattended or out of coverage area.
tulog na yan. Yan.
Please try your call later.
Hindi sinagot guys. Sa pangalawa natin tawag. Pangalawang number.
Ang kapit sa kabalin. Ha? Ha?
Wag baby, wag baby.
My brand new iPhone.
Ayaw sagutin guys. Bahala na kayo guys kung anong masasabi niyo sa dalawang number na yan. Ayan guys, tinawagan ko yung dalawa natin guys na parang nakakalimutan na yata ang kanilang obligasyon. So, tinawagan natin ngayong araw na to. Ayaw nila sumagot doon sa number ko at doon sa number din ng asawa ko ay ayaw rin po sumagot. Sa Gcash na binigay ko po sa number ko po, ang isa po sa kanila ayaw na mag-ring.
Yan.
Pero tinawagan ko doon sa cellphone ng asawa ko, sa number ko na ginamit ng asawa ko, ay nag-ring naman po siya. So bahala na po kayo mag-comment po, komento kung ano pong ginawa nila sa usapan namin guys. So yun lang po, pinalex ko lang po sa inyo. Sana mag-aware po kayo sa mga number na ito po guys. So hindi ko na po tatakpan ang mga number na ito at para maging aware din po tayo sa mga ganitong sistemang kagaya ng aking ginagawa po. So hindi marunong makipag-usap po ng ayos.
Hindi patas.
So bahala na po sila, nasa kanila naman po yun kung kaya na ng time to mean yung kanilang ginawa sa akin.
Kung ganyan eh.
So yun lang po. Bye bye. Sana mag-aware po tayo ito. Magiging silbing aral na po din sa atin to guys.
Bebe.
Lalo na't ganitong kagaya kong mga vendor at naghahanap buhay ng patas po guys. Yun lang po.